A B Y G, if nakipaghiwalay ako sa B F ko kasi gusto niyang magsabay sila ng babae pauwi sa inuman bago pa lang kami ng B F ko. Then ito na nga, one time magkasama kami ng B F ko. May nakwento siya sa akin na may katrabaho daw siya na babae, let's call her Chloe, na nagpapahintay daw sa kanya sa pag-out kasi gusto nito na sabay daw sila uuwi. Nung nakwento niya yon, pinalagpas ko lang saka sinabi din ni B F na di niya naman hinintay yon kasi uwing-uwi na siya itong si B F. Then ngayon gabi, nasa inuman yung B F ko. Okay lang naman sa akin na nagiinom siya not until sinabi niya na after inuman sabay daw sila uuwi nitong si Chloe. Aminado ako, nagselos ako kasi parang di ako comfy doon sa girl talaga, lalo na nag-i-insist siya sa B F ko na sabay sila umuwi, tas ngayon sabay pa sila uuwi galing inuman. Nagalit ako nung sinabi yan ng B F ko, nag-away kami. Shinut down niya ako, as in di na siya nagparamdam buong gabi. After nun, nakipaghiwalay na lang din ako kasi if di niya kayang umiwas sa bagay na di ako comfortable for me, di niya ako nirerespeto. Saka mas pinili niya talaga na sumabay sa babaeng yon na pinag-awayan namin at di ako kausapin overnight. Ako ba yung gago if nakipaghiwalay ako dahil sa ganyang reason lang?